Kayo ba ay may partner, kasintahan, asawa, at ang inyong relasyon sa inyong pagsasama ay inaalat na ito? At kung tutuusin ay hindi naman maiiwasan, lalo na kung kayo ay matagal na sa isa't isa ang inyong pagsasama. At minsan busy na sa trabaho o sa mga ginagawa. Wala nang time minsan at madalas na ring magkasagutan, mag-away, na kahit kaunting issue lamang ay pinalalaki at pinagtatalunan na ito at hindi na nagkakaintindihan. Nawawala na yung lambing o pagmamahal dahil sa mga priority gaya ng trabaho at nakapokus sa ibang bagay. Kung gusto mo din na masiguro na ikaw lang din ang kanyang mahal at hindi na titingin sa ibang babae o lalaki. Pero bago ang lahat, disclaimer lang tayo na pag hindi buo ang tiwala mo at ayaw mo sa ganitong usapin, ay skip mo na lang at humanap ka ng ibang video na gusto mo. At kung bago ka lang din sa channel ko, ay huwag po nating kalimutang pindutin ang subscribe at notification bell sa baba para update ka lagi sa channel na ito. Paalala lang din na ang ritwal na ito ay para lang sa dalawang taong mag-asawa or magkarelasyon na may pagmamahalan sa isa't isa na naging matabang lang ang pagsasama dahil sa sobrang busy sa trabaho.